Opo, umikot tayo. Ganda ng lugar. Pahinga natin, K-Park. Dito, oh, ganda ng lugar, luwag. Ah, parang Chinese ano, house. Ganda ng lugar. Ito na pahinga. <clears throat> Bago umuwi. Rest muna. May geisha pa. Ganda ng lugar. Ikot nga tayo. Ganda siya, parang ano, Chinese inspired, Japanese. Ganda. Hindi ako nakaikot rito ulit. Ah. Oh. Palibutan ng ano, K-Park. Ganda ng lugar. Ganda ng lugar niya.